Dito naman sa bansa natin mga kabsat, ang abortion ay mariing ipinagbabawal dahil sa mga komplikasyon na maaring maidulot nito sa katawan ng isang buntis, lalo na kapag walang gabay ng doktor. Hello mga kabsat! Welcome back sa ating channel. Kumusta po kayong lahat? Ako po itong muli si Insiang, ang inyong raketerang mamshi at herbal enthusiast. So kung bago po kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please kabsat, pakitulungan po ako. Paki-click na po ang subscribe button at notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating vlog. So ang pag-usapan natin ngayon mga kabsat ay tungkol sa abortion or pampalaglag. Kung ano yung mga gamot na maaring gamitin or ginagamit for abortion, kung ano yung mga negatibong maaring maidulot nito sa katawan ng isang buntis, at kung anong halamang gamot ang maaring makatulong. So disclaimer lamang po mga kabsat ha, hindi ko po kayo hinihikayat na magpalaglag or mag-undergo ng abortion. Ang vlog ko po ay tamang pagbabahagi lamang ng karagdagang kaalaman tungkol sa ating mga halamang gamot na maaring makapagbigay sa atin ng magandang kalusugan at makapagbigay ng kapayapaan ng kalooban at kaisipan. Kung kayo naman po mga kabsat ay nakakaramdam na ng something sa inyong katawan, ay pinakamabuti pa rin po na kayo ay sumangguni sa inyong pinagkakatiwalaang doktor. So, konting trivia lamang po mga kabsat ha, alam nyo ba na legal ang abortion sa ibang bansa, lalo na sa Amerika? Pinapayagan nila ito due to following reasons. Number one, if it may risk the life of the pregnant woman. For example, si buntis ay mayroong malalang sakit sa puso at hindi kakayanin ng kanyang katawan ang pagbubuntis at panganganak na maaari niyang ikamatay. Pangalawa, kapag na-detect nila na mayroong uh, chromosomal abnormality ang fetus. For example, uh, na-detect nila na mayroon itong Down syndrome or any abnormalities na maaring maging hadlang sa pagkakaroon ng normal na pamumuhay ang isang bata o ang isang individual. Pangatlo, kapag siya ay rape victim. At ang pang-apat, kapag ito ay unwanted pregnancy. So sa ibang bansa mga kabsat, ay binibigyan ng ibang opsyon ng isang ina o ang isang babae na magdesisyon para sa kanyang sarili. Dito naman sa bansa natin mga kabsat, ang abortion ay mariing ipinagbabawal dahil sa mga komplikasyon na maaring maidulot nito sa katawan ng isang buntis, lalo na kapag walang gabay ng doktor. At syempre, mariin itong kinukundina ng mga religious group dahil sa reason nila na ang lahat ay may karapatang mabuhay kahit ito ay nasa sinapupunan pa lamang.
So balik tayo mga kabsat sa ating topic kung ano ang mga gamot na nagagamit for abortion or pampalaglag. So one is the Mifeprex or the Mifepristone. Ang Mifepristone mga kabsat ay isang uri ng drug that blocks the hormone called progesterone. Ang progesterone kasi mga kabsat, ang role nito sa katawan ng isang buntis ay pakapalin ang uterine lining na nakakatulong naman para sa fertilized egg na mag-develop into embryo. So kapag uminom ka ng mifepristone, ang nangyayari ay nagagawa nitong patigilin ang supply ng progesterone papunta doon sa fertilized egg hanggang sa ito ay mawala na or ma-expel. So, uh, effective lamang ang mifepristone mga kabsat kapag ikaw ay nasa unang sixty-three days ng iyong pagbubuntis. At uh, tinitake ito orally. At iniinom din ito mga kabsat kasabay ng misoprostol or yung tinatawag nilang Cytotec. So, ang second naman po mga kabsat ay ang misoprostol or yung tinatawag nilang Cytotec. Actually mga kabsat, meron na po akong vlog na nagawa tungkol po sa gamot na ito. At kung meron po kayong extra time, pakipanood na lang po para mas maliwanagan kayo. So yan. So ang misoprostol mga kabsat ay isang uri ng drug na ginagamit para mabawasan yung risk ng serious ulcer complications katulad po ng stomach bleeding. So ang misoprostol mga kabsat ay tinitake orally and usually sinasabay pong iniinom ang mifepristone para maging ninety-seven percent effective to end pregnancy. So ang mifepristone and yung um, misoprostol ay usually binibigay sa mga pasyente po na nasa first trimester ng kanilang pagbubuntis. Ang pangatlo mga kabsat ay ang Hemabate or Carboprost. Ipinibigay ito sa pamamagitan ng injection. So ito ay isang oxytocic, ibig sabihin kapag ang isang buntis ay in-injectionan ng carboprost, ay maaari itong uh, magkaroon ng contraction sa uterus na pwede mag-enter into labor hanggang siya ay manganak. So binibigay ito sa mga pasyente na nasa second trimester. So ang pang-apat naman mga kabsat ay ang Prepidil or Dinoprostone. Actually, ang Dinoprostone mga kabsat ay isang natural substance na makikita sa katawan ng isang buntis in preparation naman sa kanyang pagle-labor. So usually, ibinibigay ito sa mga buntis na nasa full term at uh, humihiling na manganak ng normal delivery. So binibigay ito through vaginal suppository para makapag-induce ng labor. So sa mga pasyente naman na gustong o mag-gusto mag-undergo ng abortion, ay binibigay naman ito sa second trimester niya.
So ngayon naman mga kabsat ay pag-usapan natin ano naman ang mga negatibong maidudulot ng mga gamot na aking nabanggit sa katawan ng isang buntis, lalo na kapag walang gabay ng doktor. So number one mga kabsat, kapag ang pagpapalaglag gamit ang mga gamot na aking nabanggit ay hindi naging matagumpay, maaari itong magdulot ng abnormality sa batang iyong nasa sinapupunan at uh, maliban pa dyan, maaari itong makapagbigay ng malalang sakit sa bata. Pangalawa is maaari itong magbigay sa iyo ng heavy bleeding or yung uh, matinding pagdurugo at hindi na mapatigil, na maaari itong ikahantong ng iyong kamatayan. So ang pangatlo naman mga kapsat ay maaari itong makapagbigay ng komplikasyon sa isang buntis na maaaring humantong din ng pagkakaroon niya ng malalang sakit. Ang huli nating topic mga kapsat ay kung anong halamang gamot ang maaaring makatulong. So ang i-recommend ko po sa inyo mga kapsat ay ang pag-inom ng Makabuhay. Parti- uh, particularly ito po, itong Makabuhay capsule. Ayan. Nakatulong po ito sa akin nung nawalan po ng heartbeat ang aking ipinagbubuntis at naiwasan po na ako ay raspahin. Mabibili niyo po ito sa Shopee at uh, kagandahan po niyan mga kabsat ay meron na din po silang Makabuhay Leaf Tea. Ayan. Ayan. Nag-try din po kasi ako ng mga ibang brand. Kaya lang, uh, yung iba po kasi ampaw. Samantalang ito pong Makabuhay capsule na ito, ito po ay siksik at garantisado po na puno at uh, natural po ang mga ginagamit nila ditong capsule. So yun lamang po mga kabsat. I hope po na nakapagbigay akong muli sa inyo ng karagdagang kaalaman. At ingat po kayong lahat at God bless po. Kita po tayo sa aking next vlog. Maraming salamat po.